Good news sa fans ng Ginebra, lalaro na si LA. Tenorio sa PBA Commissioner's Cup ngayong araw sa second game sa PhilSports Arena. March pa nagarahe ang veteran playmaker nang madiagnose na may stage 3 colon cancer. Noong September, kinumpirma ni LA na cancer-free na siya. "Yes," tugon ni Tenorio nang tanungin kung tuloy na ang conference debut. Naging PBA Ironman si LA nang magtuhog ng 744 straight games bago naputol ng magka-cancer. Natapos ang streak, may bagong hahabuling record ang 39-year-old Batangueño. Ayon kay Chief Statistician Fidel Mangonon, ang record sa three-pointers made naman ang tatargetin ni LA 39 away na lang siya sa number 2 sa listahan na si Allan Caidic at 47 kay number 1 Jimmy Alapag. Sa 16 seasons, nag-average siya ng 75 made threes sa isang taon. Pinakamababa niya ang 38 noong 2020 Clark Bubble pero one conference season lang yun dahil sa pandemic. Kung hindi ibibilang ang bubble, pinakamababa ni Tenorio ang 47 sa stints niya sa San Miguel, Magnolia Beverage Masters at Alaska noong 2008. Sa Commissioner's Cup, ang Gins na galing sa dalawang sunod na panalo. Misyon naman ng Dyip na kalsuhan ang back-to-back losses na pumihil sa kanila.